Ah.
No react si challenge to ah. No reacts.
Kuya, talaga lang.
Ang sumigaw bakla ah.
Hala!
Ay, ang sumigaw bakla.
Sumigaw walang tatay. Wala, na-miss ko tuloy siya.
Nanamiss ko to. Nakakamiss.
O ba? Ay, yung conductor. Namiss mo lang.
Ano, mauusos na naman ako dito.
Walang taga-picture naman sa baba.
Oh, kita mo yan, Teo. Hi, vlogs!
Hi vlog, welcome to my ano, guys.
Pinaparusahan na kami ng Diyos. Walang sisigaw ah. Sumigaw bakla.
Sumigaw lilista sa noisy.
<laughs>
Natawa kami.
Bawal sumigaw.
Ah, na-uplift, na-uplift na ako ng community.
<laughs> Nadala ka na.
Thank you guys for uplifting me.
You raise me up! <laughs> Uy, wala, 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 wala.
Ay, wala, hindi ako sumigaw.
Bakla ka. Wala, bakla.
Bakla. Hindi ako sumigaw.
Sumigaw. Wala, bakla ka, sumigaw. Ah!
Na-excite lang ako.
<laughs> Nagkikiliting tingbil ko.
Hala.
<laughs> Ah!
Ramdam ko, ramdam ko na yung ano.
<laughs>